Isang magandang araw po muli at welcome sa aking channel. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. Sana po ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Simulan na natin. Habang nagtatrabaho ako sa night shift kasama ang isa kong co-staff nurse, nagkwentuhan kami sa third floor habang naghihintay ng elevator papunta sa seventh floor. Mga eleven p m na nun. Pagbukas ng elevator, pumasok kami at pinindot ang button para sa seventh floor. Kami lang dalawa ang nasa loob. Pagkapindot niya sa seventh floor, sinundan niya agad ito ng pindot ng close button. Papasara na ang elevator nang bigla itong bumukas muli. Kahit halos magkakasara na sana ito ng tuluyan. Nagkatinginan kami ng kasama ko. Ako na medyo sanay sa ganitong pangyayari dahil madalas itong mangyari sa akin, lalo na kapag mag-isa akong sumasakay ng elevator. Pero sa pagkakataong ito, kinilabutan ako dahil nakita ko ang takot sa mga mata ng aking kasama. Kapag may kasama akong madaling matakot, nadadala na rin ako sa takot nila. Ang pinaka nakakakilabot na bahagi ay nang sobrang bagal ng magsara ang elevator. Yung kasama ko parang gusto na niya lumabas at pinandilatan ko siya ng mata. Tila ba hinihikayat ako na mauna sa paglabas. Pero walang kumilos sa amin hanggang tuluyan ng magsara ang pinto. Kaya naiwan kami sa loob. Sa mga sandaling iyon, naisip ko ang tungkol sa isang bata na may hawak na bola, na kilala sa paggala-gala sa buong ospital. Naisip ko na baka nakisabay siya sa amin sa elevator dahil natakot siyang mag-isa sa third floor. Kilala sa buong ospital ang baby boy na ito. Pagdating sa seventh floor, bago pa tuluyang bumukas ang buong pinto ng elevator, bigla nang tumakbo palabas ang aking kasama. Natawa ako, naisip ko kahit papano. Lalabas at sasama rin naman sa amin si baby boy sa seventh floor. Ako si Ian at ikukwento ko ang nangyari sa aking mama. Nangyari ito noong taong nineteen ninety-nine. Hindi ko na maalala ang eksaktong date. Na-confine kasi ang ate ko noon dahil may naipasok na bagay sa kanyang kamay na hindi agad naalis. Kaya naging mas komplikado ang lahat at kinailangan pa siyang operahan. Nasa ikatlong palapag ang ward para sa mga bata sa ospital na ito sa Maynila. Hindi ko na babanggitin ang pangalan ng ospital para iwas ang posibleng negatibong reaksyon. Ito ay isa sa mga matatandang ospital dito sa Maynila. Kilala ito sa pagiging mahusay sa medisina. Sa panahon na yon, isa lang ang gumaganang elevator sa charity ward ng ospital. Ang nurse station sa ikatlong palapag ay nasa dulo at sa gilid nito ay corridor kung saan naka-admit ang ate ko. Isang gabi, kinailangan ng antibiotic ng ate ko, kaya lumabas ang mama ko para bumili. Alauna na ng madaling araw nun. Pagkabili, agad siyang bumalik dahil mag-isa ang ate ko sa taas. Karaniwan, hagdan ang ginagamit niya lalo na sa mga ganitong oras dahil wala ng tao.
Pero hindi sa maipaliwanag na dahilan, nag-elevator siya. Alauna na ng madaling araw noon. Mag-isa siya sa elevator at pinindot niya ang para sa ikatlong palapag. Antok na antok siya at nagmamadali. Pero nagulat siya nung ang elevator ay tumigil sa ikaapat na palapag. Pinindot niya ulit para sa ikatlong palapag, ngunit kakaiba ang nangyari dahil umakyat pa ito. Umabot sa ika-anim na palapag ang elevator, kung saan wala ng pasyente dahil bodega na ito. Matagal huminto ang elevator doon at kinilabutan siya. Gusto na niyang tumakbo palabas at gumamit ng hagdan, pero biglang sumara ang pinto ng elevator. Muli niyang pinindot ang ikatlong palapag, pero bumaba ito sa ikalimang palapag. Halos maiyak na siya. May mga pasyente sa ikalimang palapag ngunit pribado ito, at kalahati lang ang pagbukas ng pinto ng elevator. Dasal siya ng dasal habang paulit-ulit na pinipindot ang para sa ikatlong palapag hanggang sa magsara ito at bumaba na. Nagulat siya nang sa basement diretso ang elevator. Ang morgue ay nasa basement at bukas na bukas ang pinto ng elevator doon. Tatakbo na sana siya palabas dahil may nakilala siyang janitor doon at doon din ang quarters nila. Ngunit sumara ulit ang elevator. Sa pagkakataong ito, pinindot na niya ang para sa ikatlong palapag. Nagdarasal siya ng taimtim na sana ay tigilan na siya sa kung ano man ang may gawa nito at sinagot ang kanyang dasal. Bumukas na sa ikatlong palapag ang elevator. Isa akong matatakuting staff nurse dito sa kilalang private hospital sa province namin. Mag-iisang taon pa lang ako sa ospital na to at ang dami ko nang na-experience na nakakatakot, pero nang tumagal rin ay nakasanayan ko na lang. Isa sa mga hindi ko makalimutan ay ang nangyari sa akin noong around November twenty twenty-three. Kakatapos lang ng endorsement namin ng kapalitan kong nurse. At dahil galing ako sa ibang ward, hindi ko masyadong kilala ang mga pasyente sa ward na na-assign sa akin that day. Routine naming mga nurse sa mga grounds. Pumapasok kami room by room kasama ang outgoing nurse para magpakilala sa mga pasyente after endorsement. Pero that day, yung outgoing nurse ay nagmamadali dahil may samba daw siya sa simbahan nila. Kaya sabi ko sa kanya, ako na lang ang magra-rounds. Pero bago pa ako makapag-rounds, tumakbo sa nurse station ang isang relative ng pasyente ko.
Nurse, si Uncle hindi na humihinga.
Sabi niya. Kaya nagmamadali akong kumuha ng vital sign machine at yung pulse oximeter ko. Habang papalapit na ako sa pinto nila, nakita kong may matandang lalaki ang lumabas sa room na yon. Naglalakad siya papalapit sa direksyon ko. Kaya kitang-kita ko ang mukha niya. Pero nagtataka ako dahil walang emosyon ang mukha niya. Ine-expect ko kasing magkakagulo sila kasi di na daw humihinga yung pasyente nila. Dire-diretso lang siya habang ako naman ay papasok sa loob ng room nila.
Noong time na nakita ko yung pasyente, nagulat ako. Kasi yung nakasalubong ko sa hallway ay siya mismo ang nakahiga sa bed. Nag-iiyakan na lahat ng relatives ng pasyente ko, habang ako, nasyashock pa rin sa nangyari. That day, namatay nga yung pasyente at naikwento ko yung nangyari na yun sa kasama kong nurse sa station. Sabi niya, normal na lang daw ang mga ganong kaganapan, kaya masanay na raw ako. Simula nun ay hindi na nawala sa isip ko ang mga pangyayaring iyon. Pangalawa naman, nangyari sa ibang ward noong January lang. Night duty ako that shift, pero walang masyadong ganap. Chill-chill lang kami nun. Nagmo-music habang nagkakape. Konti lang din ang census ng pasyente, kaya hindi ako na-toxic nun at dalawa lang kaming nurse ang naka-duty. Mga one forty A M na, nung naalala kong may due akong gamot ng two A M. Habang nasa medication area ako, nagpe-prepare ako ng gamot. May tumawag sa pangalan ko mula sa labas ng nurse station. Napalingon ako kaagad at pagkakita ko ay wala namang tao doon. Ang nasa isip ko naman ay binibiro lang ako ng kasama kong naka-duty. Lumabas ako ng station para i-check pero walang tao. Maya-maya, nakita kong bumaba ng hagdan yung kasama kong duty at naglalakad papunta sa station. Galing daw siyang pharmacy, kaya kumuha ng gamot. Ako naman tong matatakotin. Namutla ako at parang hindi ako makahinga ng mga ten seconds. Tinawanan niya lang ako habang nagkukwento ako kasi common na daw ang karanasan na yon sa ganong ward nila. After niya mag-prepare ng medication niya, ay nagsabi siya sa akin na pupunta daw siya sa room three one two zero para magbigay ng gamot. Sinundan ko siya ng tingin hanggang sa makapasok siya sa room ng pasyente niya. Tinuloy ko lang ang pag-prepare ng lahat ng gamot na due nang may tumawag ulit sa pangalan ko. That time, di ko na talaga kinaya at lumabas na ako ng nurse station at sinundan ko siya sa room ng pasyente niya. Kunwari tutulungan ko siya para hindi mahalata ng pasyente niya na may katatakutang naganap sa station namin. Pangatlo naman na nangyari, hindi lang sa akin, kundi kasama ko that night yung security guard. Tuwing gabi kasi, makikita mo may mga security na lumilibot sa lahat ng ward. That time, may kailangan akong kuning gamot sa pharmacy, kaya sumabay na ako kay Kuyang guard. Sa first floor pa kasi ang pharmacy namin, kaya need mag-elevator. May isang floor ang di mo na pinapagamit dahil under renovation siya. Yung floor na yon ay ang dating ward na may renal disease. Nasa baba lang siya ng ward namin. Habang nasa loob kami ng elevator ni Kuyang guard, biniro ko siya, dapat natutulog na lang siya at di na nagra-rounds. Nagtatawanan lang kami sa loob ng elevator, tas biglang tumigil yung elevator sa floor na under renovation. Bumukas ang pinto ng elevator at nakita naming sobrang dilim. May narinig kaming naglalakad na may takong.
Nag-echo kasi yung yapak na yun sa hallway. Nagkatinginan kami ni Kuyang Guard at dali-dali niyang pinindot ang close button. Iniisip ko naman ay baka kasamahan niya yon at naglilibot sa floor na yon. Pero ang sabi niya, dapat may flashlight dahil sobrang dilim doon. At ang advice sa kanila ay huwag libutin ang floor na yon dahil may mga nalalaglag na mga kahoy or materyales. Marami pa akong experience sa hospital na to. Nandiyan yung may mga nakikita akong dumadaan na lang bigla, mga iyak ng bata, mga biglang nahuhulog na mga items, at minsan ay mga imahe na nahagip ng kamera namin habang nagpipicture. Pero lahat ng ito ay nakasanayan ko na lang. At ngayon, ako naman ang tumatawa kapag minumulto yung kasama kong naka-duty na baguhang nurse. Kung gusto niyo mag-share ng creepy stories nyo, mag-email lang sa y t star vlogs horror stories at gmail dot com.